Samantala, nagpatuloy si Lucia na nagsasabi na sa pangatlong beses ay nakita niya ang isang damuhan, isang fountain at ilang antiques ngunit wala nang iba doon. Sa pagbagsak sa kama, sinabi niya ng pagod na hindi na niya kaya at walang naintindihan. Biglang, mayroon siyang magandang ideya na sinabi niya sa kanyang kapatid, iminungkahi na gamitin niya ang kanyang kakayahan upang pumasok sa kanyang ulo at tingnan ang lahat ng kanyang mga alaala mismo. Isang pantay na mahalagang pagpupulong ng pamilya ang naganap sa Olympus ngayong umaga. Nakaupo si Gilbert na nakatiklop ang kanyang mga kamay, maalalahanin na isinasaalang-alang kung paano pinakamahusay na ipahayag ang impormasyon sa kanyang panganay na anak. Napabuntong hininga siya ng malalim at sa wakas ay sinabi na tinawag niya silang dalawa rito ngayon upang sabihin sa kanila ang isang mahalagang bagay. Tiningnan niya si Edgar at sinabi na siya ang kukuha ng kanyang pwesto sa Heroic Union at ang kumpanya ay ipagkakatiwala sa kamay ni Austin. Labis na kinabahan si Austin at patuloy na tinitigan ang kanyang kapatid, pinapanood ang kanyang reaksyon. Salungat sa kanyang mga inaasahan, makikita ang ginhawa sa mukha ni Edgar at sinabi niya ng may kagalakan sa kanyang boses na dapat matagal nang kinilala ng kanyang ama ang talento ni Austin dahil mas angkop siya sa papel na ito. Sa sumunod na sandali, naging seryoso ang kanyang tingin at sinabi na gusto lang niyang maging pinakamalakas na hero. Sumimangot si Gilbert at sinabi na alam niyang may galit si Edgar sa organisasyon ng mga judge ngunit kailangan niyang sabihin sa kanila ang isang bagay. Sa pagbibigay ng pantay na seryosong tingin sa kanyang anak, nagtanong ang lalaki kung alam niya kung bakit napakalakas ng lahat ng miyembro ng organisasyong ito. Sumigaw siya na natural na bunga ito ng kanilang pagsisikap pati na rin ng likas na talento. Umiling si Gilbert at sinabi na maling-mali si Edgar. Mayroon ang mga taong ito ng espesyal na teknolohiya at kagamitan upang lumikha ng Elixir of Abilities ngunit bukod dito ay tinutulungan ang mga judge ng mga puwersa mula sa ibang mundo. Sinunod ni Michael ang kahilingan ng kanyang kapatid at tiningnan mismo ang kanyang mga alaala. Sa pagtingin sa kanyang buong alaala hanggang sa pinakabagong mga pangyayari, sa wakas ay natagpuan niya ang sinasabi ni Lucia. Mula sa kanyang mga alaala, nagawa niyang matuto ng higit patungkol sa mga lugar na inilarawan niya. Agad pagkatapos nito, nang hindi nag-aaksaya ng oras, sila, na nagbagong anyo sa mga costume ng mga judge, ay nagtungo sa bahay ng mga baril. Nang dumating sila sa pinangyarihan at sinabi ni Michael sa kanyang kapatid na tumayo lang sa gilid, nagrebelde ang dalaga at naguguluhang nagtanong kung bakit niya siya isinama kung balak niyang gawin lang siyang dekorasyon.
Iniabot ng lalaki ang kanyang kamay patungo sa kanya at ginulo ang buhok ng kanyang kapatid, pinakalma siya. Biglang, tumawa siya na nagdulot ng pagkalito kay Michael. Sinundot niya ito sa balikat at sinabi na alam niya ang kanyang lakas hindi dahil sa kanyang mga kakayahan kundi dahil sa kanyang mga kasanayan sa pag-arte. Samantala, ang lalaki na may-ari ng bahay na niliparan ng ating mga hero ay kalmadong umiinom ng tsaa sa kanyang hardin. Nang mapansin ang presensya ng estranghero, nagtanong siya ng may ngiti kung bakit dumating ang bisita ng walang imbitasyon. Bumaba si Michael, inilabas ang kanyang mga anino at sinira ang rebulto na nakatayo sa malapit. Sumunod ang mesa kung saan nakaupo ang lalaki. Umiwas siya sa atake ng isang anino ang sumugod diretso sa kanya. Sa paglapag sa harap ni Michael, sinabi niya na narinig niya ang isang kawili-wiling chismis na tinutulungan ng organisasyon ng mga judge ang mga patay at sinusuportahan sila ng pamilya ni Florence dito. Kinabahan ang ating hero. Hindi niya naintindihan kung saan nanggaling ang chismis na ito at kung bakit napakabilis nitong kumalat. Samantala, tumayo ang lalaki at nagtanong kung talagang kayang ibalik ng mga judge ang kaluluwa sa katawan ng isang patay. Dito ay sumagot si Michael na ang Dark Blue Race ay nakamit ang malaking tagumpay sa pag-aaral ng spiritual component kaya bakit siya tinatanong ng lalaki tungkol dito. Nagkibit-balikat siya at sinabi ng may pagkadismaya na pareho lang ang sagot sa lahat ng dako. Pagkatapos, tahimik siyang bumunot ng baril at itinutok kay Michael firing, sinasabi na dahil wala siyang masabi, hindi na niya ito kailangan. Habang ang bala ay lumilipad patungo sa ating bida, ginamit niya ang kanyang kakayahan sa pagkopya at lumikha ng halos isang dosenang shadow clones. Tinamaan ng bala ang isa sa kanila at tumagos dito, ngunit hindi ito tumigil doon, bagkus ay binago ang kanyang trajectory at lumipad patungo sa susunod na clone. Habang pinapanood ito, sinuri ni Michael na kahit na ang baril na ito ay may homing function, ngunit dahil mabagal ang bilis, ang pagbabalik-balik nito ay aabutin ng masyadong maraming oras. Naintindihan din ito ni George kaya binaril niya ang ilang mga clone ng sabay-sabay, sinasabi na mas mahirap itong iwasan. Si Michael mismo ay lumapit sa kanyang kalaban mula sa likuran na may hawak na kanyang espada at sinabi na dapat siyang maging mas maingat. Nang lumingon ang lalaki at tumingin sa ating bida, isang masayang ngiti ang lumitaw sa mukha ni George. Ang sumunod na sandali ay isang pagsabog ang kumulog sa hardin, ngunit mabilis na nakareact ang mga clones at tumalon pabalik sa isang ligtas na distansya kaya nakaligtas sila. Si George na nasa sentro ng pagsabog ay nakaligtas din at biglang isang nagyayelong agos ng hangin ang bumuhos patungo sa kanya.
Ang lalaki ay tunay na natakot nang ang kanyang kamay ay nagsimulang mabilis na magyelo. Si Lucia na nakaupo sa kanyang trono ng yelo ay tahimik na humajijek. Si George ay sumigaw ng hysterical na talagang natalo nila siya ngunit ang dalawa sa isa ay hindi patas. Ang sumunod na sandali ay tinawag niya sa kanila ang isang babae na nakatayo ng hindi napapansin sa lahat ng oras at sinabihan siyang sumali. Agad siyang lumitaw mula sa shadows na may espada sa kanyang mga kamay at sumugod patungo sa kanyang mga kalaban. Nag-alala si Michael na nagbabala sa kanyang kapatid na mag-ingat. Tumango siya at lumikha rin ng isang espada ng yelo para sa kanyang sarili. Ilang sandali lang ang kanilang mga espada ay nagbanggaan. Inilagay ni Elisa ang lahat ng kanyang lakas sa pag-atake ngunit hinarang ni Lucia ang kanyang espada ng walang kahirapan. Ang babae ay tumalon sa gilid at ibinaba ang kanyang espada na nagtatanong kung ang rabbit ay galing din sa Dark Blue Race. Hindi sumagot si Lucia at tumalon pabalik sa kanyang trono ng yelo na lumulutang sa hangin. Samantala, itinutok muli ni George ang baril sa kanyang kalaban na sumisigaw na kung maglakas loob siyang lumapit, mamamatay siya kaagad at pinaputok niya. Ipinikit ni Michael ang kanyang mga mata na nag-iisip kung paano haharapin ang mga homing bullets. Habang siya ay nag-iisip, nang hindi gumagalaw mula sa kanyang lugar, ang bala ay papalapit ng papalapit sa kanya. Ilang sandali lang ang nakalipas, lumipad ito sa kanyang sapatos kung saan ang isang maliit na apoy ay agad na nagsimulang magliyab ngunit agad na namatay. Sa mismong sandaling iyon, idinilat ng bida ang kanyang mga mata at nakabuo ng isang plano kung paano haharapin ito. Ang susunod na bala ay lumilipad diretso sa kanyang ulo ngunit nakailag si Michael sa oras at ang bala ay lumipad sa puno ng isang puno na tumagos dito. Kaagad pagkatapos nito, ang buong puno ng puno ay natupok sa raging flames. Ang mukha ni George ay nagpakita ng halatang pagkadismaya. Napagtanto ng lalaki na nahulaan na ng ahas kung paano lalabanan ang kanyang kakayahan. Samantala, lumikha si Michael ng isang eclectic ball sa kanyang palad at tumakbo patungo sa lalaki. Kasabay nito, sumugod din ang rabbit sa labanan. Si Elisa ay tumatakbo diretso patungo sa kanya nang biglang isang electric ball ang lumipad sa kanya ngunit nagawa niyang humakbang sa gilid at lumipad ito sa kanya na hinahawakan lamang ang balikat ng babae. Nang atakihin si Elisa ng rabbit, naglagay ang babae ng kalasag sa harap ng kanyang sarili na humahawak sa pag-atake. Napagtanto ng lalaki na hindi sila mananalo at kumuha ng isang dakot ng mga asul na tableta na sumisigaw na hindi niya balak sumuko ng ganoon kadali. Agad pagkatapos ng mga salitang ito, nilunok niya ang lahat ng mga tableta ng sabay-sabay. Ang kanyang katawan ay nabalot sa isang asul na glow at ang kanyang kamay na nagyelo ng rabbit ay naibalik.
Kasunod nito, ang mga mata at buhok ng lalaki ay naging asul din. Napansin ito, tumangala si Elisa mula sa laban. Ang kakilabutan ay agad na sumalamin sa kanyang mukha at sinigawan niya ang kanyang asawa na huwag gawin ito. Agad siyang tumalon patungo sa kanya na lumilikha ng isang maliit na asul na stick sa kanyang palad. Hinawakan ang noo ng lalaki, ibinalik niya siya sa consciousness na nasa sabik na sinasabi na ang kanyang espiritual na katawan ay hindi makayanan ang gayong malaking bilang ng mga particle. Kaunti pa at ganap na siyang magiging dark blue form. Lumapit siya sa kanya at binuksan ang kanyang mga labi na nagsimulang sumipsip ng asul na enerhiya na ito. Nakita ito ni Michael bilang isang magandang pagkakataon at lumikha ng isa pang electric ball sa kanyang palad. Nanlaki ang mga mata ni George sa takot nang makita niya ang bola na lumilipad patungo sa kanyang asawa. Hindi niya hahayaang mangyari iyon kaya tinakpan niya siya sa kanyang sarili na tinatanggap ang buong bagsik ng suntok. Habang bumabagsak ang lalaki sa lupa, bumagsak si Elisa sa lupa sa tabi niya at umiiyak na hinila siya sa kanyang kondongan. Tumingin si George sa kanyang asawa at sinabi na hinihintay niya ang araw na ito na sa wakas ay dumating sa loob ng mahabang panahon at nagpapasalamat sa mga bayani sa pagtulong sa kanya. Sinabi ng lalaki na nang mamatay ang kanyang asawa, ang buhay ay naging mas masahol pa kaysa sa kamatayan para sa kanya. Hinawakan ang palad ni Elisa, hiniling niya sa kanya na ibalik ang hairstyle na iyon dahil gusto niyang makita ang kanyang tunay na asawa sa huling pagkakataon. Itinuon niya ang kanyang mga mata sa babae na nagsasabi sa kanya na sinabi ng mga kinatawan ng Dark Blue Race na tutulungan nilang ibalik ang kanyang asawa at kapalit ay kailangan niyang ipagkanulo ang sangkatauhan at kung talagang magagawa nila ito, itinuring niya itong karapat-dapat na kabayaran ngunit tulad ng ito ay naging, siya ay nalubog lamang sa bangin ng kanyang sariling mga kasinungalingan. Habang nagsasalita si George, napuno ng luha ang mga mata ni Elisa. Biglang isang madugong ubo ang lumabas sa kanyang lalamunan. Ibinaling ang kanyang tingin kay Michael, sinabi niya na gusto niyang ipagpalit ang impormasyon para sa buhay ni Elisa dahil wala siyang kasalanan maliban sa pakikisama sa isang idiot na katulad niya. Nang makatanggap siya ng isang pagsang-ayon na tango mula sa ating bida, sinabi ng lalaki na ang mga taong iyon ay may kaugnayan sa Crawler Chamber of Commerce. Ito ang huling bagay na nagawa niyang sabihin bago umalis ang kanyang consciousness sa kanyang katawan. Ang mga luha ng despair ay dumaloy mula sa mga mata ng babae at pinipiga ang kanyang katawan ng mas mahigpit sa kanya, nagsimula siyang magmakaawa na huwag siyang iwanan ni George.
Tinanong siya ng rabbit sa kanyang kapatid kung ano ang gagawin nila dahil kailangan talaga nilang alisin ang babaeng ito mula sa Dark Blue Race. Inilahad ni Michael ang kanyang kamay sa gilid na humaharang sa kanyang daan at sumagot na maaari silang maghintay doon. Narinig ni Elisa ang kanilang pag-uusap at sinabi sa pamamagitan ng mga luha na nang magpasya siyang sumali sa Dark Blue Race, handa na siyang ibigay ang anuman para sa taong ito kaya ito ay sapat na para sa kanya. Pagkatapos nito, humiga siya sa tabi ng patay na si George na may masayang ngiti. Sa kanyang mukha at ang asul na enerhiya ay lumabas sa kanyang katawan at nabuo sa isang asul na bola. Nang ganap na mabuo, ang bola ay nahulog sa lupa. Bumaba si Michael at pinulot ang bola na nagpapasya na mas mabuting huwag mag-iwan ng ganoong bagay doon. Ang atensyon ng rabbit ay nakatuon sa ibang lugar at bigla siyang nagtaka kung makakakilala siya ng isang taong magmamahal sa kanya ng labis. Hindi pinansin ni Michael ang tanong ng kanyang kapatid at itinago ang bola na kanyang pinulot, lumingon at sinabi na oras na para umalis sila dito. Bumantong hininga lang ng malakas si Lucia at sinundan ang kanyang kapatid na lumilipad pabalik. Nang biglang baguhin ng bida ang kanyang anyo kay Raven, tinanong niya kung saan sila pupunta ngayon ngunit patuloy siyang lumipad ng tahimik na lubos na nakatuon sa kanyang mga kapangyarihan. Hindi mapigilan ni Lucia ang kanyang pagkairita at nagtanong kung sasagot man lang siya sa isa sa kanyang mga tanong o magpapatuloy sa paglalaro ng silent game.